Ayun guys, so magandang hapon mga ka-agri, mga ka-prepper. Kumusta kayo guys? Mapagpalang araw ng Sabado. Hapon ng Sabado guys. So ngayon, andito tayo ngayon ulit sa Kuman at kasalukuyan po tayo nagtatanim, nagpapatanim. Kasama natin si Uncle Bubon, Auntie Carla at saka si Auntie Aning. At kunting usap lang tayo guys. Kasi ito, kung maalala nyo yung pumunta tayo dito noon, araw ng Miyerkules, yun yung All Saints Day, All Saints Day noon. November 1 noon. So ngayon November 4 ngayon. Ito po, sakto po yung araw na yon, umambon, umulan. Ngayon ito na po yung itsura ng tanim natin na pechay. So ito, naitanim ito ng Sabado. So kwan na ito. Hindi ako magkakamali. Pang kwan na to. Sabado. Pang 14 days. Oo, tama, tama. Kasi nung nakaraang Sabado, 1 week po niya. Tapos pangalawang Sabado ngayon. So 14 days na po to ngayon. Good thing po naambunan at naulanan nung araw ng Miyerkules, Huwebes. So ito na po itsura niya. Mabilis po yung kwan, yung effect nung kwan, nung abono, yung 16-20 na ibinasal natin. Ito. So sana may awa ng Diyos maulanan ulit. Kasi ang gustong gusto ng pechay yung nauulanan siya, naambunan siya. So pagka laging naambunan, kasi ang bilis po natuyo ang lupa kasi dahil sa init, sobrang init po ng panahon ngayon, climate change po. So iba na po kasi ngayon. So kailangan natin magtanggal ng damo guys. So awa ng Diyos, okay naman ang germination rate ng pananim natin. Hanggang doon. Medyo kanto kasi medyo maluwang konti itong tanim natin. Medyo may konting volume po. So ito, hindi ako magkakamali, nasa 1 kilo and kwan po. Sabihin na lang natin 1 kilo and 1/6 o 1/8 kilo. 1 kilo at 1/8. So ito na po siya. 1 kilo at 1/8. So yun po. Hindi na tayo pupunta doon kasi baka makaapak pa tayo ng mga punla na pechay. So punta na lang tayo sa pinagtatamnan Natin ng mais. Kasi kakasimula po lang namin ngayong hapon ulit. Ito na po yung itinanim naman natin nung araw na, anong araw ba kasi yung petsa nun? Kasi meron naman tayo dun sa video. Yung thumbnail niya is yung picture ng sweet pearl na yung kwan niya, yung pack niya, yung supot niya. So ito na po yung itsura ng tinanim natin na sweet pearl. Ito po 1 week mahigit naman to guys. 1 week mahigit. Opo, 1 week mahigit na to. So ito, nagtanim ulit kaninang umaga. Ang nagsimulang magtanim, ang kasama natin nagtanim si Uncle Bubot. Tapos si Auntie Aning at sa Auntie Carla. Mga pinsan din ni Tatang, mga asawa nila. So ito po, ito na yung natapos. Hanggang dito yung natamnan. Yan. Yan po. Ito naman yung tinuloy namin kaninang umaga, tapos ngayong hapon ulit. Kasi kailangan nating punan o tamnan lahat itong espasyo o bakante pa hanggang dun sa akasya. So, plano po tayo na magtatanim tayo mamaya. Kung maubos na natin yung butil ng mais, pwede na tayo magtanim ng upo. Upo sa Ilocano, tabungaw. So yan po guys. So magtatanim muna ako guys, para makatulong tayo kasi dadalawa lang kasama natin magtanim. Tapos Uncle.